Five daw siya picture, Diwata.
Mayroon ba nag mayroon na ba dito nagpa-picture na nagbayad sa akin ng one five? Pag mayroon, iharap mo sa akin. Bibigyan natin ng ano, five hundred thousand.
Madam Diwata, pwede magtanong?
Ay, maraming salamat.
<laughs>
Hello.
Ang cute. Ngiteng is ex exquisite.
Ano yun? Laki ng inggit niyan sa buhay ko. Yung nagpo ano yung fake account eh. Nagpo-post na ano, nahiningi daw ako ng one five. Ay siyempre yung mga vlogger na wala nang views.
Yan, may pila, may pila siya pero ano, putol-putol. Yan o. Ay, pumasok na. <laughs> Pahinga na. Coffee shop. Eh, ikaw pala. <laughs> Hindi ka nag-vlog? Andito ka nung nandito si Korina Sanchez. Tulog na yan, si Madam Diwata. So, dyan. So, wala na masyadong tao. Madam Diwata. <laughs>
Punta ka lang dito pag nandito na. Mag-live naman ako Happy birthday sa'yo, Kuya. Lipas din yan.
Ah.
Ay, Diwata!
Mabait pala si Diwata talaga.
Mm, mabait naman pala eh.
Sabi kasi marami na ng bayad daw eh.
Hayaan mo sila.
Kumakalat.